Guys, welcome to my vlog. So ngayon pag-uusapan natin ang crayfish farming. So kung bago ka lang sa aking channel, don't forget to subscribe. So pasensya na kung medyo bulol ako kasi this is my first time na i-vlog yung aking mga crayfish. So ngayon pag-uusapan natin kung ano mga dapat ihanda sa pag-aalaga ng ating mga crayfish bago mag-order. So tara, let's go! So first nyong i-ready ay dapat ang inyong mga pond. So katulad nito. So kung meron kayong aquarium o rep tub, pwede na yon as long as may paglalagyan ng inyong crayfish at hindi sila makaakyat. So ganito yung lalim ng sa akin. Yan, medyo mataas kasi gusto kong hindi sila makatakas. Yan. So hindi ko alam yung sukat nito, tinatansya ko lang. So yung gastos ko dito guys is around one thousand. Ako lang yung gumawa. Kasi kung gusto nyo, kung gusto nyo mag-labor, so additional yun, additional bayad sa labor. Dito is nasa fifty cement, hollow blocks, and dalawang sako ng semento. Yan. Isang libo ko guys. So next nyo, next nyo na i-ready ay yung mga hides. Yan. Itong mga P V C pipe, kahit anong P V C pipe, as long as wag lang yung transparent. Kasi yung nilagyan ko ng transparent itong dito guys, kasi marami akong mga transparent glass na para sa aking mga beta, eh hindi sila nagtatago. So ayan, as you can see. So yung gastos ko dito sa mga hides guys is around two hundred. Hindi kasama dyan yung aking pamasahe. So isang length nitong ating hides is nasa ninety-five pesos. Ito yung numero dos. So ito yung pinakamanipis guys. Yan, yan yung pinakamanipis na P V C pipe. So ask nyo lang sa mga hardware kasi basta yung sukat nito is two. Ito yung pinakanipis. Yan. Hides lang naman yan guys. Hindi nyo kailangan yung makapal na mga hides. Yan. Next thing to prepare is ang inyong mga airpump. So ito. So binili ko ang airpump na to guys doon sa Shopee. So sa Shopee mas recommended ko na doon kayo kumuha kasi mas makakamura kayo. So around two hundred yung bili ko nito. I mean one hundred eighty. At kasama na doon ang mga accessories. So doon nyo na din bilhin tulad nitong mga hose. Yan, check valve. Kinakailangan nyo ng check valve dito guys kasi once na mag-brown out, maakyat yung tubig. So yan yung dahilan kaya nasira yung ating mga airpump. So need nyo talaga ng check valve.
So kung bibili kayo nitong air hose guys, so huwag nyo nang tipidin, bumili na kayo hanggang mga twenty meters. So mura lang dun sa Shopee. Pero kung urgent, need nyo talaga today, so bili na lang kayo dun sa mga petshop na malapit sa inyo. So next is itong ating pangkondisyon ng tubig. So wait, kunin natin. Yan. Methylene blue. So ito yung nilalagay ko guys kapag nagkukondisyon ako ng tubig, lalo na kung galing sa Nawasa. So next is yung mga airstone. Yan, yung mga airstone para yung ating mga airpump, yung hangin niya is divided. Mas maganda yan. Mas maganda kapag naka-airstone. So ini-split ko lang to guys para marami. Ayan, as you can see, marami nag nagmumult. Yan. So yan yung pinagmulta nila. So it means lumalaki na yung crayfish natin at malamig yung tubig. Yan yung usually na dahilan kaya nagmumult ang ating mga crayfish. So kaya nilagyan ko nito guys kasi yung crayfish natin is umaakyat dito at nakakatakas. Ayan, nilagyan natin ng ganyan. So gayahin nyo lang. Ayan, binutasan ko lang tapos pinasa ko dyan yung air hose para ini, kapag akyat nila dito, hindi sila makakatakas. So mahulog sila pabalik sa pond. So next is nilagyan ko ito ng dahon ng saging. Yan, dahon ng saging para extra heights din to and parang nasa natural place lang sila. So kung meron kayong mga aquarium, so pwede din naman sa aquarium. So ito sa akin. Yan. So meron akong pair ng five to six inches dito guys, and nagbe-breed na sila. Yan. Hindi lang masyadong makita kasi makapal yung watermarks ng ating aquarium. Yan. So meron din yan, airstone, naka air hose. Yan. Tinakpan ko lang para hindi makaakyat. Yan. Kasi kapag gabi, masyado silang active. Kasi yung mga crayfish natin is talagang nocturnal species. So ayan. So next is yung mga pagkain ng ating crayfish. So pwede namang gulay, prutas, o any sinking pellets. So ito, P O two. P O two yung pinapakain ko sa kanila. So mas maganda yung pellets na Integra three thousand. Yun yung recommended ko. So ito, example. Yan yung ganito. So ganitong pellets ang magandang ipakain kasi malaki at madali nilang makita.
Pero yung pagpapakain ng mga crayfish guys is dapat limited lang or huwag nyong damihan kasi hindi nila nakakain at nadidissolve dun sa tubig. Dahilan kaya magkaka-ammonia yung ating mga fish tanks. Yan, ganyan yung pinapakain ko. Ito, P O two. Pwede dun, pwede din yung P O three or P O four as long as sinking pellets. So mas maganda, maganda din guys kung ang papakain natin is gulay. Yan. So I hope na natulungan ko kayo sa mga simpleng mga kinakailangan na i-ready sa pag-aalaga ng crayfish. So ito yung check valve. Yan. Close up. Yan, ganito yung check valve. Yan. Ganito yung check valve. So nabibili ito sa Shopee, nasa nine pesos. And yung airstone. So need talaga natin ng airstone. Tsaka ito, yung T at yung pang dugtong. So meron din tayong G-clamp. Yan. Pang control ng hangin. So kapag madami kayong tanks, pwede nyo itong gawin. Bili, bili kayo nito. Ipit nyo lang ito sa ating mga tanks. Yan, tulad nito. Yan, dyan nyo isi, isisiksik yung air hose. At adjust nyo lang hanggang sa maghangin yung lahat ng inyong mga air hose. So wait, check. Kita natin sa inyo. Pakita ko. Yan. Yan yung example. Yan. So nilagyan ko ng ganyan kasi kapag walang ganyan, yung isang hose lang yung nagsusupply ng hangin. So kaya kinontrol ko para ma-divide into two. Yan. So divided na siya into two. So much better kasi mas maganda at madami yung supply na oxygen. So I hope na natulungan ko kayo sa mga ideya sa pag-aalaga ng crayfish. So kung gusto nyong mag-order ng crayfish, so meron akong available dito. Nasa three inches up. I mean three inches semi-breeder. So yan na lang yung available dito kasi yung iba is nabenta na. So much better if nasa Mindanao lang kayo kasi papaship natin by bus with shipping fee. So message message me in Facebook, Jade Laguna, or dito sa comment section, mag-ask lang kayo kung ano pa mga need na dapat gawin sa pag-aalaga ng crayfish at kung mag-order kayo. So pag-usapan natin, at kung malayo ang inyong mga lugar, so try to contact pa din kasi baka maipadala ko sa inyo. So thank you.
Humanity.